Kung naghahanap ka ng pinakamahalagang na mga broker na may libreng demo account, narito ka sa tamang lugar. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang ilang mapagkakatiwalaang mga platform na nagbibigay daan sa iyo na magsanay sa panangalakal gamit ang virtual na pondo bago mag-invest ng totoong pera. Kung nais mong subukan ang pangangalakal gamit ang libreng demo account, makikita mo ang lahat ng mga link na nakalagay ng maginhawa sa paglalarawan. Magsimula na tayo. Acronym, ang XTB ay isa sa pinakamalaking broker sa Europa na itatag noong 2002 at naalista sa Warsaw Stock Exchange. Ito ay kinokontrol ng mga pangunahing ahensya tulad ng FCA at CySEC na nagsisiguro ng ligtas na kapaligiran sa pangangalakal. Isa sa mga pinakamalakas nitong kalamangan para sa mga baguhan ay ang walang limitasyong libreng demo account, kung saan maaari kang mag-eksperimento ng mga estratehiya gamit ang virtual na pondo at maging pamilyar sa platform. Ang Xstation ng XTB ay simple gamitin, ngunit puno rin ng mga advanced na kasangkapan tulad ng mga charts sa real-time at mga technical indicator. Maaaring ma-access ng mga trader ang forex, indices, stocks, ETFs at commodities. Bukod dito, nag-aalok ang XTB ng malawak na hanay ng mga educational resources. Mula sa webinars hanggang sa araw-araw na pagsusuri sa merkado. Magparehistro sa pamamagitan ng link sa paglalarawan upang simulang gamitin ang libreng demo ng XTB at ma-access ang kanilang educational package. Acronym, ang eToro ay isa pang mahusay na pagpipilian na kilala sa malawak nitong social trading na mga tampok. Itinatag noong 2007 at nire-regulate ng FCA at CySEC. Nag-aalok ang eToro ng isang virtual na demo account na may $100,000 na pondo sa pagsasanay na nagbibigay sa iyo ng pagkakataong subukan ang mga kalakalan ng walang panganib. Ang plataporma ay intuitive at available sa parehong web at mobile na nag-aalok ng access sa stocks, ETFs, forex, commodities at crypto. Para sa mga baguhan, ang kakayahang kopyahin ang mga nangungunang trader ay lalong kapaki-pakinabang at maaari kang magsanay sa copy trading sa demo mode bago gamitin ang totoong pera. Kasama nito, ang eToro ay nagbibigay ng libreng mga educational na mapagkukunan at gabay upang suportahan ang mga bagong trader. Lumikha ng iyong account sa pamamagitan ng link sa description at subukan ang demo mode ng eToro upang ligtas na tuklasin ang platform. Ang XM ay isang regulated na broker na aktibo mula pa noong 2009 na may mga lisensya mula sa CySEC at ASIC. Ito ay sikat sa buong mundo, lalo na sa pagiging friendly sa mga baguhan. Nag-aalok ang XM ng demo account na may $100,000 na virtual na pondo na maaaring gamitin sa pareho MT4 at MT5 na mga platform. Ito ay nagbibigay daan sa mga bagong trader na matuto ng walang panganib habang sinusubukan ang mga kondisyon sa pangangalakal na katulad ng sa totoong account. Kapag handa ka na, maaari kang magsimula ng live trading na may minimum na deposito na $5 lamang. Kasama ng demo, nagbibigay ang XM ng araw-araw na pagsusuri sa merkado, mga webinar at isang buong aklatan ng mga tutorial upang matulungan ang mga baguhan na mapalago ang kanilang kakayahan. Magparehistro gamit ang link sa paglalarawan upang magbukas ng XM Demo account at magsimula ng pag-aaral gamit ang kanilang buong pakete ng edukasyon. Sana nakatulong ang video na ito upang matuklasan mo ang tamang broker para sa pagsasanay gamit ang demo bago mag-trade ng live. Kung ginawa nito, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel para sa higit pang mga nilalaman tulad nito. Salamat sa panonood.